Yes, what's up, mga ka-updates? Pag-usapan natin ang laban ni Casimero. Ating natatandaan na wala pang laban ang ating pambansang angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Mayroon na sana itong laban ngayong July ni Sam Goodman ay hindi naman ito natuloy dahil si Sam Goodman ay lumaban sa isang Thai fighter at ang team ni Casimero ay nakipagnegosasyon sa team ni Luis Nery, pero ito ay hindi napagbigyan. So masasabing wala pa talagang laban ang ating pambansang angas ni si John Riel Casimero, mga ka-updates. Maraming nagsasabi na umiiwas ang gustong labanan ni John Riel Casimero. Pero ang team ni Casimero, mga ka-updates, ay humahanap ng paraan na magkaroon ng laban ngayong taon si Casimero. Sa kabilang dako naman, mga ka-updates, Naoya Inoue, ating napag-alaman na ito'y aakyat ng featherweight division. At dahil dyan, mga ka-updates, pupunta sa New York si Naoya Inoue para manood ng laban sa humamon sa kanya sa featherweight division. Mukhang titingnan ni Naoya Inoue ang estilo ni Carrington sa Luna. At ito'y nalaman ni Carrington na manonood si Naoya Inoue sa kanyang laban at nasabi niya sa kanyang interview na harapan niyang hamunin si Naoya Inoue. So sa laban ng ito, mga ka-updates, marami talagang mag-aabang dahil napakagandang laban ng ito, mga ka-updates. So hanggang dito lang po, mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.